Bago magsimula ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, pagsisisi, at paghahanda sa muling pagkabuhay ng Panginoon Hesukristo. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, mapagmahal na Ama, sa umagang ito, kami lumalapit sa iyo na may pusong mapagpakumbaba. Salamat sa biyaya ng buhay at pagkakataong ito upang magdasal, magnilay, at maghintay kasama ang buong simbahan para sa dakilang muling pagkabuhay ni Jesus. Nais naming ialay ang sandaling ito sa iyo, kaluluwa, katawan, at espiritu. O Diyos, sa araw na ito, ang mundo ay tila tahimik. Ang iyong anak ay nasa libingan. Sa katahimikan, kami natututo ng pagtitiwala. Natututo kaming maghintay. Tulungan mo kami, O Diyos, na matutong maghintay ng may pananampalataya. Tulungan mo kaming magtiwala na sa likod ng katahimikan may muling pagkabuhay. Sa likod ng pagluha may kaligayahan. Sa likod ng kamatayan may bagong buhay. Salamat po, Panginoon, sa lahat ng iyong ginawa sa aming buhay. Sa mga araw na kami pinatibay mo. Sa mga gabi ng pagluha, Ikaw ang aming aliw. Sa mga oras ng pag-aalinlangan, Ikaw ang aming gabay. Salamat sa krus ni Jesus na siyang daan ng aming kaligtasan. Salamat sa kanyang sakripisyo na nagbukas ng pintuan ng langit para sa amin. Patawarin mo po kami, O Diyos, sa aming mga pagkukulang, sa aming mga kasalanan, sa isip, sa salita, at sa gawa. Linisin mo kami ng iyong mahal na dugo. Sa katahimikan ng umagang ito, hugasan mo ang aming puso at gawing karapat-dapat kami sa muling pagkabuhay kasama ni Kristo. Panginoon, iniiaalay po namin ang aming mga mahal sa buhay. Pagpalain mo po ang aming pamilya. Bigyan mo kami ng pagkakaisa, kapayapaan at pagtutulungan. Hipuin mo ang mga pusong sugatan, ang mga nawalan ng pag-asa, ang mga naguguluhan at may mabigat na pinagdaraanan. Maging liwanag ka sa aming tahanan, O Jesus. Panginoon, idinadalangin po namin ang aming simbahan. Patatagin mo po ang aming mga pari, obispo, relihiyoso at relihiyosa at mga laikong lingkod.
Gamitin mo po sila upang ipahayag ang iyong salita sa lahat ng dako. Idinadalangin din namin ang aming bansa. Iangat mo po ito mula sa kahirapan, katiwalian, at kasinungalingan. Maging instrumento kami ng pagbabago simula sa aming sarili. O Diyos, maraming tao ang naghihintay ngayon ng liwanag, ang mga may sakit, nawalan ng mahal sa buhay, nawalan ng kabuhayan, nawalan ng direksyon. Ipagkaloob mo po ang kanilang panalangin. Magpakita ka ng tanda ng pag-asa. Bigyan mo sila ng lakas ng loob upang magpatuloy. Wala pagninilay mula sa salita ng Diyos. Huwag kang matakot. Ako ang una at ang huli. Ako'y nabuhay at ako'y namatay, ngunit ngayo'y buhay magpakailanman. Pahayag 1:17 hanggang 17. Panginoon, nais naming hawakan ang pangakong ito sa lahat ng bagay. Ikaw ang aming buhay. Sa umagang ito, pinipili naming maniwala na hindi rito nagtatapos ang lahat. Sa iyo may bagong simula. O Diyos, narito ang aking puso. Narito ang aking mga pangarap, ang aking mga iniiyakan, ang aking mga pinagdaraanan. Kayo na po ang bahala sa lahat. Sinusuko ko sa iyo ang buong araw na ito at ang buong linggo na darating. Ipagkaloob mo po sa akin ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Palitan mo ng pag-asa ang lahat ng takot. Palitan mo ng liwanag ang lahat ng dilim. Panginoon, ihanda mo po kami para sa tagumpay ng linggo ng pagkabuhay. Ihanda mo ang aming puso upang muling maranasan ang kapangyarihan ng iyong pagkabuhay mula sa kamatayan. Puspusin mo kami ng iyong Espiritu. Nais naming mabuhay bilang mga anak ng liwanag. Salamat po, O Diyos, sa banal na umagang ito. Samahan mo po kami sa lahat ng aming gagawin. Itaguyod mo kami sa bawat hakbang. Sa iyo namin iniaalay ang lahat ng papuri at pasasalamat. Aming Ama sa Langit, sa umagang ito, kami ay lumalapit sa iyo ng may pananabik at pag-asa. Salamat po sa bagong araw, sa hininga ng buhay at sa katahimikang bumabalot sa banal na araw na ito. Ngayon, kami ay nasa gitna ng pagninilay. Sa Biyernes Santo, aming inalala ang iyong pagdurusa at kamatayan. At ngayong umaga kami ay tahimik na naghihintay sa pagdiriwang ng iyong muling pagkabuhay.
Nais naming manahimik sa iyong presensya, Panginoon, at magnilay sa iyong dakilang pag-ibig. Panginoong Hesus, sa iyong pagtulog sa libingan, tinanggap mo ang kahinaan ng aming pagkatao. Ngunit kami ay may pag-asang muling mabubuhay sapagkat alam naming hindi dito nagtatapos ang lahat. Ang Sabado de Gloria ay araw ng pananabik, ng tahimik na pananalig na darating ang tagumpay. Puspusin mo po kami ng lakas habang kami naghihintay. Turuan mo po kami na maghintay ng may pananampalataya. Tulungan mo kaming alisin ang takot, alinlangan at kawalan ng pag-asa sa aming mga puso. Basbasan mo po ang aming araw na ito. Naway sa bawat gawain namin ngayong Sabado, maging tanda ito ng aming paghahanda para sa linggo ng muling pagkabuhay. Ihanda mo ang aming puso, ang aming pamilya, at ang aming buong sambayanan upang buong galak na salubungin ang tagumpay ng buhay laban sa kamatayan. Panginoon, sa katahimikan ng umaga, pawiin mo po ang aming mga pag-aalala. Ipagkaloob mo ang kapayapaan sa aming kalooban. At ihanda mo kaming tumanggap ng bagong pag-asa, bagong simula, at bagong buhay kay Kristo. Ito ang aming panalangin sa ngalan ni Jesus na nabuhay, namatay at muling mabubuhay. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung nabless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayo ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.